Ito po, si Jean Garcia ang tagasagot at si Rafael ang mauupo. Ibig sabihin niyan, nako, Miss Jean, pag mali ang sagot mo, si Rafael ang masasabugan.
Ayan.
Kaya uh, dapat galingan mo.
hingi na ako ng pasensya ko sakali, ha. But, but I'll do my best, Raf.
Yes.
Sige, I'll forgive you na rin in advance.
Tandaan mo. Kahit alam mo ang sagot, si Miss Jean lang ang sasagot.
Sige, sige. <laughs>
Or else. <laughs> Eto na. Umpisa na natin. Rafael, Miss Jean, magpapasabog na ba kayo?
Magpapasabog na!
Let's go! Rafael, suot mo na to.
Jean, ah.
Yes, go, Raf. Kaya mo yan.
Eto na ang inyong unang Sang Tanong!
Sang
Sabog!
Sabog! Okay.
Mamang, ayusin mo.
Yes, yes.
<laughs> Pokwang, please.
Alin dito ang naging racket ni Mia Pangyarihan noong bata pa siya para may pangbaon sa eskwela? A. Pagtitinda ng basahan. Or B. Pagtitinda ng stationery at ballpen.
Ay! Teka lang, Mamang.
Alam.
Wait lang. Speaking of racket, meron kasi akong kilala na mahilig talaga at masipag rumakit to.
Totoo! Ayan.
At mahal na mahal namin to.
Totoo.
Yes! Happy birthday, Kimmer!
Happy birthday, Kimmer!
Happy birthday, Kimmer!
Happy birthday! Happy birthday, Kimmer!
Kimmer! Happy birthday, Kimmer!
Thank you sa pagpapaganda sa amin.
I love you, Kimmer.
Yes. Oo, mahal na mahal namin yan. Pero,
Si Kimmer Ferrer po ang aming stylist.
stylist dito po sa TikTok.
Kaya magaganda ang mga damit namin pala.
Love you, Sir Pero ito, sagutin na natin yung tanong.
Kimer. Ay, oo nga pala.
Kasi si Ate Mia talagang raketera to, bata pa lang to.
Correct.
Nung high school student siya, siya ang tinaguri ang Miss Ecology. Oo, Miss Ecology.
Totoo yan. Yeah.
Dahil meron siyang ano, meron siyang parte siya ng grupo, ang tawag sa kanila ay Kalikasan Ingatan, Halika Dito Real Quick.
Tama.
Yes, yes, di ba? Ate Mia, i-explain mo kung saan gawa yung mga basahan.
Totoo.
Ayan, yung mga basahan na binibenta ko noon, gawa yun sa mga damit ng kapitbahay na nakasampay.
Yun!
Ako ang kapitbahay niya.
So,
Sa akin siya kumukuha ng basahan.
Tingnan mo, kulang-kulang yung damit.
Di ba? Di ba?
Oo.
Mga Basahan yung sagot.
pachi-paching damit yon.
Pachi-pachi.
Miss Jean, dito na kayo maniwala kasi nandito na po yung source.
Alright, Hoy, Ang dadaldal niyo, overtime na naman tayo.
Excuse me, dadaldal niyo.
Eto na, ito na, Jean, ito ha.
Yan.
Ma'am?
Ano ba ang apelyido ni Mia?
Madali lang to.
Pangyarihan, di ba?
Pangyarihan.
Yes.
Baka pangyarihan siya. At alam mo kung anong kapangyarihan ni Mia?
Ano?
Ano?
Hindi siya gumagalaw.
Oh, talaga.
Stationary siya.
Okay.
Tapos, pupunta siya sa ibang lugar na stationary siya.
Tama.
Stationary din.
Kaya, nangongo, nagbebenta ng stationary.
Stationary, tsaka ballpen.
At tsaka ballpen.
Oo. At saka ito pa, magkasama kami sa dressing room kanina.
Oh. Oh.
Iyak siya ng iyak. Kinukwento niya yung buhay niya kasi nung panahon na yun, yung usong-uso yung mga stationery, yung nagbabato-bato pick, remember?
Oh.
Pag natalo ka, sa kanya yung stationery, ganun yon.
Anong ginagawa? Anong ginagawa? Bato-bato pick, Oh.
At saka yung ballpen na binibenta niya sa mga classmate niya.
Oo, tama.
Oo. Kasi sino magbibenta ng basahan sa mga kapitbahay? Kukunin niyo.
Hello!
Hello!
Mali Yun!
Mali yun.
Okay.
Mia Pangyarihan
Kalsada, sa kalsada.
Alright. Baka tayo mga ano naman.
Ang ingay nito mga boys.
Yes.
Oh.
Ang ingay.
Okay, Miss Jean, ano magiging kasagutan mo dyan? A, pagtitinda ng basahan or B, pagtitinda ng stationery?
Ah, Raf, pasensya ka na, ha?
Yeah, yeah, yeah.
Pero, Doon ako sa mga girls.
Ready na ako, Miss Jean. Tara.
Yes!
Mali ka dyan, Jean.
Tama yan, Ma'am Jean.
Mali ka dyan, Jean.
Pagtitinda raw ng basahan, siguradong sigurado na sila.
Yan na.
Pagtitinda ng basahan, kabog or sabog in!
Five, four, three, two, one.
Get, get, get!
Get, get.
Ay,
Ayun.
Tama, tama. Grabe ka.
Nako, Mi- Mia, ah, grabe ah.
Tama.
Napakasipag mo pala talaga.
Yes.
Ilan taong ka nun?
Bata pa ako ng mga, mga eight, nine, ten.
Eight, nine. Look at you now.
Exactly.
Yes.
May-ari na ng maraming restaurant.
Ang galing, no? Bata pa lang masipag na.
Correct.
Samgyupsalan, ang sarap.
Kaya naman, ito na ang inyong pangalawang sang tanong!
Sang Sabog!
O, eto ha. Miss Jean lang ang sasagot ha.
Yes.
Miss Jean lang, bawal ka Rafael ha. Kahit tama ang sagot, pag ikaw ang sumagot, sabog to. Kaya ga, eto na. Ay, mula sa Norway, nang mamalagi na siya dito sa Pilipinas, anong ginawa ni Rafael Rosell para matutong magsalita ng Tagalog? A. Nagbabasa ng dyaryo or B. Nakikipag-usap sa yaya niya ng Tagalog araw-araw.
Excuse me.
Yes, yes.
Yeah.
Ayan na.
Me and Rafael, we are born together
Yes.
Yeah, we are.
in Norway.
Yeah, and then?
Yes. Both of us, we don't speak Tagalog.
Yes, and then?
That's why we teach each other. We uh, we're reading tabloid.
Yes.
Yeah,
Tabloid. That's why we he can speak Tagalog now.
Yeah.
Indeed. You remember?
What is what is the first word that uh, learned mm, uh, Rafael?
Rafael, that, Mama.
Wow, wow.
Mama.
Grabe, no? Ang galing mag-English ni Humpty Dumpty.
Ina.
Is wrong.
Fairness.
Is wrong.
Yes, ladies.
Fairness.
Mama Ina.
Tama ba yung sinasabi mo, Bea?
Ina.
Yes, tama.
The second
That's wrong.
Excuse me, excuse me.
Ayan na.
Excuse me.
Eto, nagchikahan po kami kanina kung Kuya Rafael eh.
Ah, yes. Yes.
Ang totoong sagot dyan, nakikipagchikahan siya sa mga yaya niya.
Oh, yes, of course.
Ah, teka lang, Arlene, Arlene.
of course.
Teka muna.
Arlene.
Ito, gusto namin marinig to. Ano masasabi ni Tala tungkol dito? O, ano?
Of course.
Ah, Tala.
Oh.
You know, I'm sorry. I'm sorry to you guys, ah, but but May, I'm born in Norway also.
Ah. Ah. Ano yan?
And And
Saan sa Norway?
Ah.
we have here the yaya.
Ah, ano yan?
Here.
Ano yan?
Yaya.
Ginawang yaya.
Yaya.
Tinawag ako yaya.
We, but me, I'm sorry, I'm sorry.
Ginawang yaya.
Me, the yaya. I am the yaya. So, I, I was...
Ang gaganda ng yaya.
Yaya.
Ikaw na yaya. Oh, sige. Oh, here, here's the yaya. Oh.
One, two, three, go! Action!
Tama na!
I'm, ay, tama na daw.
I'm sorry, I'm sorry. I can't understand. Help me to Tagalog.
Tumigil na kayo! Ano magiging kasagutan mo dyan, Miss Jean? A, nagbabasa ng dyaryo o nakikipag-usap sa yaya?
Ito kasi si Raf matalino to, at saka palaging ano, yung gusto niya natututo siya ng natututo. Yung, di ba, nag-grow siya, nag-learn siya.
Yeah.
Pero parang pwede rin naman kasi natuto siya sa mga yaya, di ba?
Yes!
Yes.
Diba?
Pwede.
Hindi ko alam.
Alright. Sure na kayo doon?
Hindi ko alam. Pwede ba ikaw sumagot sa akin, Pokwang, para hindi niya magalit sa akin?
Hindi pwede.
<laughs>
Pero ang sagot nyo nga ay nakikipag-usap sa yaya. Tignan natin.
Talaga? Nakikipag-usap sa yaya.
Sabog.
Okay, go.
O sabog in
Five,
Four, three, two, one.
Alam ni Rafael! Alam ni Rafael! Alam ni Rafael!
Tama ako eh. Nagbabasa ng dyaryo kasi matalino tong si Raf eh.
Yes, yes. The mistakes! The mistakes of Yaya!
Oo, mga yaya. Sorry,
I'm sorry, I'm sorry.